Tanong, paki-interpret ang John 3:16. Well, katupa, alamin natin ang nakasulat sa Juan 3:16. Pakinggan niyo po ang sabi dito. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Well, katupa, ayon sa talatang itong binasa natin, ang ibig sabihin po dito ay ipinapaalala kung gaano tayo kamahal ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi nga, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. So, ibig sabihin po, kasama po tayo sa sinasabi ng Diyos na sangkatauhan. Sa madaling sabi po, wala pong sinisino o pinipili ang ating Panginoong Diyos na kanyang iibigin. Lahat tayo mahal ng Panginoong Diyos. Ngayon, ang tanong, paano maipapakita ng ating Panginoong Diyos ang kanyang pag-ibig sa sangkatauhan? Ang sabi dito, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Paano daw ba maipapakita ng ating Panginoong Diyos ang kanyang pag-ibig sa sangkatauhan? So kasama po tayong lahat dyan, wala pong pinipili, walang sinisino. Paano maipapakita ng Ama, unang tunay na Diyos, ang kanyang pag-ibig sa sangkatauhan? Ang sabi nga, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Sino ba yung tinutukoy na kaisa-isang anak? Walang iba po kundi ang Panginoong Hesukristo. Sa madaling sabi po, hindi po Diyos ang Panginoong Hesukristo, kundi ang sabi sa talatang ito, kaisa-isang anak ng Diyos. Dito tayo ipinapakita ng Diyos na kung gaano tayo kamahal ng Ama, unang tunay na Diyos, sa pamamagitan ni Kristo. Ganun tayo kamahal sa pamamagitan ni Kristo. Ang tanong, bakit ibinigay ng Panginoong Diyos ang kanyang kaisa-isang anak sa sanlibutan o sa sangkatauhan? Ang sabi po sa talata, upang anya ang sinumang sumampalataya sa kanyang ibinigay na anak ay hindi mapapahamak, bagkus maliligtas at magtatamo ng kaligtasan. Ganun po tayo kamahal ng ating Panginoong Diyos. Kaya kinakailangan po sumampalataya po tayo sa ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong, paano tayo susunod o sasampalataya sa ating Panginoong Hesukristo? Sapat ba na sabihin natin kilala natin ang Panginoong Hesukristo? Sapat ba na kilalanin lamang natin na tagapagligtas ang Panginoong Hesukristo? Mali po, kaibigan. Hindi po tayo masasabing mahal tayo ng Panginoong Diyos. Kasi ayon po sa turo at aral ng banal na kasulatan sa ibang talata, ang pananampalatayaan niya na walang kasamang gawa ay bulag o patay sa pananampalataya. Yan po ang turo at aral ng banal na kasulatan. Hindi po sapat na sumampalataya lamang tayo sa ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong, paano tayo sasampalataya kay Kristo na kalulugdan ng Ama o ng tunay na Diyos? Ganito po yun, kaibigan, makinig ka po. Kinakailangan po, ayon nga sa talata, kinakailangan kung sasampalataya tayo sa ating Panginoong Hesukristo, ay may kasamang gawa. Sundin po natin ang kalooban ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat ang kalooban ng ating Panginoong Hesukristo ay kalooban ng Diyos. Ano ba yung mga kalooban na yun? Ano ba yung mga ipinapagawa ng ating Panginoong Hesukristo? Eka nga, ang sabi nga ng sanlibutan, sumusunod naman anya ako sa mga utos ni Kristo. Gumagawa ako ng kabutihan, sumusunod ako sa mga magulang, iginagalang ko yung mga matatanda, tumutulong ako sa mga mahihirap. Sapat ba yun para kilalanin tayong iniibig ng Diyos o sumasampalataya kay Kristo? Yes, importante po yan. Kinakailangan yan magawa natin. Pero meron po tayong pinakamahalaga sa lahat na kinakailangan nating sundin ang kautusan ng ating Panginoong Hesukristo para magkaroon po tayo ng kahalagahan o kabuluhan sa mga ipinag-uutos ng Panginoong Diyos na ang sabi, upang ang sino mang anyang sumampalataya sa kanyang kaisa-isang anak ay hindi mapahamak, bagkus anya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ano ba yung ipinag-uutos na pinaka hindi nasusunod ng karamihan o ng sanlibutan? Ang sabi ng ating Panginoong Kristo nga, sabi niya sa ibang talata, "Ako ang daan, ang buhay, at ang katotohanan. Wala anyang makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Ibig sabihin po, kinakailangan sundin natin ang ating Panginoong Kristo. Ano ba yung sinasabi niyang siya ang daan? Ayon po sa ibang talata, ang inutos po ng ating Panginoong Kristo, ang sinuman anyang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Yan po ang katumbas na sinabi ng ating Panginoong Kristo. Siya ang daan. Kaya ibig sabihin po, pumasok anya tayo sa loob ng kawan upang tayo po ay magtamo ng kaligtasan. Yan po ang pinakaimportante sa lahat na kinakailangan natin sundin upang yan po ay matamo natin na sinasabi sa talata sa John 3:16 na magtatamo tayo ng buhay na walang hanggan. Sundin natin ang kalooban ni Kristo, ang kanyang kautusan. Hindi po sapat yung kilalanin natin siyang tagapagligtas. Hindi po sapat yun. Hindi po sapat na sabihin natin sinusunod natin yung kanyang kalooban, gumagawa ka ng tama, sinusunod mo yung mga magulang mo, gumagawa ka ng pagtulong sa kapwa, iginagalang mo yung mga matatanda. Opo, importante po yan, pero hindi po sapat yan. Upang ang lahat ng yan ng mga ginagawang kabutihan para magkaroon ng puwang sa ating Panginoong Hesukristo at sa Panginoong Diyos, yan po ay magkaroon din ng kahalagahan sa Diyos, kinakailangan pumasok anya tayo sa loob ng kawan na ipinag-uutos ng ating Panginoong Hesukristo para magkaroon po tayo ng kahalagahan sa Diyos. Diyan po tayo maipapakita ng Panginoong Diyos na sinasabing mahal niya ang sangkatauhan. Kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Hesukristo.